Yun mga par. <clears throat> Tanghali ngayon, magtutupi ako ngayon part 2. Part 2 ng tupi. Yan mga par, samahan nyo muna magtupi. Part 2 ngayon, part 2. Konti lang naman. Ayan no. Yan mga yan. Ito pa mga par, ito. Yan. Medyo basa pa kasi mga par. Kaya ano, maya maya konti. Tutupiin ko na rin yun. Yan mga par, yung mga baby namin pusa. Oh. Dilim lang. Mga ano kasi yung nanay. Tara, samahan nyo muna part 2. Tupian time. Let's go! Peace out mga par. Let's go, let's go. Tupian time!
Aray. Tapos na ako magtupi mga par, mamaya na lang iba. Siguro maiksing video lang to. Ay, maiksing video lang kasi konti lang eh. Napaka-konti lang naman. Yun mga par, tapos na. Maikli lang talaga, pasensya na kayo. Bukas na lang kita-kita tayo kasi marami akong gagawin. Kita-kits mga par. Or gusto nyo mamaya. Hindi, joke lang. Bukas na lang tayo magkita kasi hindi tayo makapag-video kasi nakakahiya. Ang daming tao. Ngayon lang talaga. Siguro pag medyo sumikat, pakakapalan na lang ako. Let's go mga par, let's go. Sana suportahan niyo ako lagi. Ako nga pala si Ian. Walang trabaho. Ayun lang, walang trabaho. <laughs> Let's go. Saludo sa inyo ba? Huh. Peace out mga par.